Bago ang napipintong pagsabak sa twenty twenty-four Paris Olympics, atin munang balikan ang naging karera ni world number two Filipino pole vaulter E J Obiena. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Marami ng Pilipino ang umukit ng pangalan sa mundo ng palakasan at naibandera ang watawat ng Pilipinas sa loob at labas ng bansa. Hindi matatawaran ang ipinakita nilang galing para harapin ang mga katunggali at kalaban sa kompetisyon. At ngayong paparating na ang pinakaprestihiyosong patimpalak sa buong mundo, muli na namang mangingibabaw ang husay ng mga kababayan natin sa twenty twenty-four Paris Olympics. At ang pinakauna sa listahan ng mga sports heroes, ang world number two pole vaulter na si Ernest John Uy Obiena o mas kilalang E J Obiena.
Anytime you wear the Philippine flag, you know, there's, there's a different energy into it because you're not just representing yourself, you're representing a country, you're representing the hundred and ten million Filipinos all over the world. And I think with that, it comes with responsibility and at the same time, morale boost, because you know that there's a hundred and ten million Filipinos, um, that would wanna see you win. And with that, you know, you have enough motivation and I think enough, how do you say, support backing you to make sure that you perform at your best. And I think it's all about just managing how to handle that energy. For me, um, yeah, it's a, it's an honor to represent the Philippines.
Bata pa lang si E J, namulat na siya sa mundo ng sports dahil parehong atleta ang mga magulang niya na nakapagbigay na rin ng karangalan sa bansa. Ang ama niya na si Emerson Obiena ay isa ring pole vaulter na nakasungkit ng medalya sa Southeast Asian Games noong dekada nobenta. Sa pagsisimula ng karera ni E J, ang kanyang ama rin ang nagsilbi niyang coach sa pagsabak nito sa iba't ibang local at national tournament.
Mapalaki man o mapaliit ang competition, there's always a pressure. Pero naabot na niya yun, qualified na siya. Ito yung pinakamalapit na naabot natin. So hopefully, malaki yung chance. And yeah, we, we just hope na everything will fall into, into place pagdating ng araw na yun.
Labis din na ikinatutuwa ni E J na maraming Filipino athletes ang kabilang sa maglalaro sa Paris Olympics ngayong Hulyo. Bukod kasi sa kanya, kinumpirma rin ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA nitong July two na dumagdag sa bilang ng mga tracksters na pasok na sa Olimpiada ang hurdlers na sina John Cabang Tolentino at Lauren Hoffman. Ito'y matapos nilang makapasok sa top forty ng Olympic qualifying rankings. Sasabak ang Spanish-based hurdler na si Cabang sa men's one hundred ten meter hurdles, habang women's four hundred meter hurdles naman ang sasalihan ni Lauren.
Still feels like very new. It's kind of coming and going in like waves, um, but it's just very new. It feels very surreal. Like I'm just on cloud nine. Um, I've just accomplished a dream I've worked for basically my whole life. So feels great. <laughs>
Patuloy na mamumutawi ang intensyon ni E J na makakuha ng medalya sa darating na Olimpiada.
My goals would be to win gold. I think there's nothing short of that. Um, I set out to compete in every competition I set out to. That's what I want to do.
Hindi lang karangalan sa bansa ang nais makamtan ni E J Obiena, kundi maging ang layong makapagbigay inspirasyon sa mga kabataan. Bernadette Hinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.